Mainit pa rin. Saan tayo pupunta? Doon. Doon sa malayo. Biglang basurahan, baka may makita tayong pera. Yun nga lang, may pa yung para maganda. Mainit pa rin. Guys, alam niyo kung saan tayo pupunta? Doon. Doon sa malayo. Papaload lang naman tayo kasi bukas mawala na tayo ng load bukas. Baka hindi tayo makapag uh, vlog. Hello guys, welcome pala sa my uh, sa my vlog ko. Mega love shoutout sa inyong lahat dyan. Ah. So ito yung Kuwait. <laughs> Ay, tao sa likod. Nagulat siya. Tara na. Umalis naman tayong dalawa. Mamaya, di ko na kaya pa. Palod lang tayo guys. Punta tayo doon. Ayan sa daan. Ano yung daan? Ang baho. Punta tayo sa gilid ng basurahan, baka may makita tayong pera. Yun nga lang, may pa yung amoy. Yun may papakinabangan dito eh. Minsan may hanger dito eh. Pinupulot ko yan eh. Hanger ng mga ano. Hanger ng mga sa damit ba? Pwede pala naman dito eh. Lamig, malamig dito eh. Welcome to Al Rehab Center.
So, tingin tayo, kaliwa, kanan, baka may nasasakyan. Doon tayo pupunta. Al-Rifai Al Al-Rifai Center pala to. Hindi Al-Rehab. Hirap makatawid ah. Di pa puno doon. Dapat mapuno na. Dito tayo para madali mapuno. <laughs> Dito tayo daan para madali mapuno dito. Tara na! Hayaan muna natin sila. Mamaya. May truck na malaki. Takbo. Yan, naglampas na tayo. Palod lang naman tayo guys kasi mawalan tayo ng load. Ayan, pwede na tumakbo. Yeah, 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 yeah. Welcome to Al Rehab Center. Ay, baliktad pala kagabi yung pagpunta ko dito. Patulak pala. Just pick what you want. Body shop. Dito naman tayo guys sa ano. Ano nangyari? Bakit? Ito na naman pinunta ko dito. Bakit pula? Tingnan natin. Okay naman. Nag-ano naman siya. Pa-function. five dinar.
Meron na siyang charge, diba? Kaya ko siya dinalawa guys kasi meron siyang promo. Kapag ano ka. So ito lang naman guys, pinaload ko. Dalawa. You burn and spin. Oh, earn and spin. Collect here. Nanalo tayo ng spin. Dalawang spin yan eh. Win your prize. Ah. Prize tayo siyempre. Ano kaya? Internet na lang para maganda. Internet. Wow. Ilang araw yan. Ilang G B yan.
three G B, valid for twenty-four hours. Pwede na. <laughs> twenty-four hours. Uh, pwede na siya. O, di ba? Meron tayo. Kalam ko meron pa yung isa eh. Kaya nag-charge ako ng dalawa eh. forty-six G B pa ako. One day left na lang kasi yan. Kaya nag-anda, nag-ano na ako. Meron pa akong isa dati. Nagdalag, nag-charge kasi ako ng dalawa eh. Meron pa yung isa. O, di ba? Dalawa. Every purchase mo ng dalawa. Uh, every purchase ng two dinar above, meron kang spin. No thanks muna. Spin. Dapat may cash dito, no? Para maganda. O, internet lang lang din. Yan. Para maganda. So, anong premyo ko? O T J, two G B valid for two hours. Pwede na. <laughs> Dapat ano, fifteen G B, three days yun eh. So, dito yan nakikita guys. Dito yan nakikita sa line mo. Sa tatlong line, no? Balance three G B, two G B. Pwede na. So, ayan lang. Thank you.